Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw sa inyo mga kainags, ano? At magpaano muna tayo ng ating pizza. Ito yung pizza natin na binili kahapon. Masarap daw to pag uh, bahaw na eh. Tapos iinitin natin sa microwave. No? Uh, meron pa natira, nuggets. Ilang piraso na lang ba to? Oh, slice, anim. Walang kumain sa bahay, no? Mga tao rito sa amin eh. Tatlo na lang kami rito, kumakain dito. Ako na lang yata eh. Puro nagda-diet yung ating mga, mga kasama sa bahay, ano. Yan. Balik muna natin. Kumuha lang tayong dalawa. Balik na lang uli natin siguro to. Wala lang kakain ito eh. Ikaw, nandiyan ka na naman. Sige. Initin muna natin. Nag-init ako ng Nag-init ako ng kape ngayong kasi yung ating ano, yung ating uh, ito, to, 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 to. Coffee maker ay hindi na siya mainit. Ano na yan eh. Kung hindi ako nagkakamali, five years or six years na to, ano? Kaya pagka nag-brewed na siya, yung kape, hindi siya mainit. Kailangan ko pang ilagay sa microwave. So, kailangan ko nang bumili ng bagong ganito. Uh, so, ano na to? Unang nabili ko to, twenty-five dollars dati. Kasama na yung tax sa may superstore. Siguro ngayon mga nasa thirty-five dollars na yan, ano. Initin ko lang muna itong ating pizza kasi importante yan pagka sa umaga, breakfast. Don't, don't skip the breakfast, sabi nga nila. Teka, ba't na dyan nakalagay yan? Hindi natin lagay yan. Sa lagayan talaga ng mga basahan. Yan, punasan ng kamay. Tapos sa uh, maglagay na tayo ng mga ano dito sa ginawa ng ating bunso, no? Dito, kung saan nakalagay ang tamang lagayan, dito natin lagayan. Uh, di ba? Ganun lang yan eh. Ito pa, ito pa, ito pa. Hmm, mga pinagtuyuan na ng hinugasan natin. Ah, di ba? Kailangan organize. Panatilihing organize. Yan. Ayos. Mm, ito na yung ating ininit na pizza. Oh. Naka, mainit. Napainit yata ah. <laughs> Ah. Hmm. Tapos kape. Ah. Ah, ito pala yung binubuo ni Mahal na Reyna kahapon, ano? Kagabi pala, kagabi. So, nabuo niya naman, no? Inabot yata ng <laughs> inabot ng tatlong oras yun sa pag sa pagbuo nito, no? Naging puzzle daw sa kanya eh, pero natuwa siya kasi nakabuo daw siya ng ganito. Yan, okay na, matibay naman, ano. Hindi ko alam kung ano ilalagay dito. Baka ang tingin ko lang, ang ilalagay siguro dito ay mga mga itong mga halaman, ano. Para naka-organize ilalagay yata doon. Yan, nako.
Galing ng bunsong prinsesita talaga natin. Tsaka ni Mahal na Reyna. Yung nasa harapan nyo lang naman hindi magaling eh. Puro kalokohan. Yan, dun magaling. Yan. <laughs> Ang bihira. Tara, bili tayo ng ano, <laughs> na degreaser. Yan, meron kasi nag-comment. Bili daw tayo ng degreaser para sa barbecue grills natin, di ba? Puro kalawang na malinisan. Nandito tayo ngayon sa ano, Home Depot. Bibili nga tayo ng degreaser. Yan. Nandito na tayo sa loob ng Home Depot mga kainags. At nandito nakalagay yung mga degreaser eh. Hahanapin, hanapin lang muna natin ano. Ano ba to mga to? Ay hindi. Ano to? Rim? Ah, to stains. Parang ganito yun eh. No? Ah, hindi, pang carpet to eh. Yung degreaser para sa mga kalawang. Hanapin natin. Ah, ito, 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 ito mga kainags ano. Kuha tayo nito. Alin ba? Mas, mas maganda to. Mas mahal eh, no? Degreaser five oh five. Yan, kuha tayo isa nito. Tapos maghanap tayo ng ano, uh, brass para sa mga grill. Yung parang alambre. Yan, ito. Kuha tayo nito, magkano to? seven dollar, no? Kuha tayo nito. Tara, bayaran na natin. Pagkatapos nating uh, lagyan yung ating uh, barbecue grill and degreaser mga kainags, ano? Uh, itapon natin yung mga kahoy na nasa trunk ng truck natin doon sa ano, sa Eco Station. Tapos pagbalik natin, saka natin na uh, linisan talaga ng todo yung barbecue grills natin, ano. Ha, barbecue grill lang. Grabe, ang daming tao ngayon sa Home Depot, no? Ang daming gumagawa ng project talaga ngayong summer na to. Paparating na summer. Ito kaya mga kalawang sa truck ko, pwede ko kayong lagyan ng degreaser to. Ayan, no? <laughs> Kaya sana, no? So marami mga nagko-comment, ah, paayos ko raw yung ano natin, ano? Yung truck natin, yung body ng truck natin. Maraming salamat sa comment. Ah, uh, hindi na, ano na yan, ganyan na lang. Kasi maganda rin yung tingnan, eh. Design, kumbaga. Yun. <laughs> Hindi, hindi, pero salamat sa comment. No? Maraming salamat sa comment. Thank you. Ah, uh, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dyan, pero ayoko munang ayoko munang gumastos sa sa truck natin na yan, sa mga kalawang. Ano eh, uh, marami pa tayong priorities na dapat unahin. Importante sa truck natin, umaandar, napupuntahan natin yung gusto natin puntahan, di ba? Walang problema sa makina, sa lahat. Yun, body lang yan eh. Ah, basta, tingnan natin sa pagdating ng tamang panahon. Bago na yung isip ko mga kainags, ano? Diretso na tayo doon sa ano, sa Eco Station. Para pagkatapos sa Eco Station, kasi madudumihan din naman ako, pag uwi natin, saka natin lagyan ng degreaser yung barbecue grills natin. Tapos sabay ligo.
Para kung sakaling alis kami ni Mahal na Reyna, hindi na tayo madumi agad, ano. Para isang ano na lang, isang dumihan, isang linisan na lang, isang liguan. Tanggalin muna natin yung cover ng ano. Ito para ano, para makita nila doon na mga kahoy nga yung itatapon natin. Ah. Yan, doon sa mga hindi nakapanood, ano. Nilagay natin dito yung mga kahoy, ayan, oh. Para anytime na pwede natin siyang itapon, may time tayo katulad ngayon, diretso na tayo dito sa Eco Station. Yun. Parang kulang pa. Para makita talaga nila. Angat pa natin. Yan. Yan. Tapos angat lang natin ng ganito. Kahoy. Yan. Para kita. Hintayin na lang uli natin yung sasakyan sa harapan natin, ano. Iba talaga pagka week, ano, week, weekdays. Konti yung mga nagtatapon ng basura. Kahapon, diyan tayo nagtapon ng mga kahoy. Oh. Ngayon wala, hindi, hindi, hindi natin alam kung saan naman tayo ngayon magtatapon, ano. Yan, dito naman tayo ngayon magtatapon ng mga kahoy, ng mga branches natin dala. Huwag natin i-lock yung pintuan natin. Dito na naman, ano. Alright, dami, ano. Oh. Ah, ayos. Siyempre, tusuot tayo ng gloves natin. Na-traffic pa tayo rito, no? May pulis doon, no? Merong na pull over na sasakyan, no? Nako, ayan na. Ayun, okay na. Buti man na, na, naalis na. Na, siguro napatawad na. Pinatawad na ng pulis. <laughs> Ah, hindi, siguro sabihin eh, tumabi ka kasi nakakaharang tayo sa dadaanan. Lagyan na natin to ng ano, ng degreaser mga kainags, ano. Ito, to, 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 to. Pero gusto kong linisin to. Saan kaya natin lagay ito? Dito natin lagay, no? Huwag pangit dito. Saan kaya natin lalagay? Ah, uh, dito, dito, dito na lang. Hindi, baka maano ng mga aso eh. Uy, mga aso, umalis nga kayo dyan. Bira ito mga to. O kaya, dito na lang natin tirahin, ano? Tama, dito na lang natin tirahin. Tanggalin muna natin to mga bagong bili nating ano, heat plate. Yan. Diba? Tapos sa saka natin ikabit. Hindi, matata ano naman to. Malalagyan naman, ano. Pero anyway.
Lagyan muna natin to, to mga to. Hmm. Yan, oh. Yan, tsaka to mga to, yan, oh. Naku, dami, oh. Yan dito. Tsaka dito, ang dumi, oh. Dito na natin nilagay yung ano, yung grill. Para hindi tayo nahirapang mag ano, magyuko-yuko, masakit na sa balakang eh. Okay nga mga kainags, oh. Okay yung degreaser. Maraming maraming salamat sa nag-comment, ano. Thank you very much. Buti na lang may nag-comment. <laughs> Alam niyo naman, di tayo <laughs> madalas nag ano eh, nag-barbecue, no? Kaya wala tayong masyadong alam sa mga ganto-ganto mga klase ng paglilinis. Yan. Ang ginagawa ko lang ito, usually, sasabunan ko lang, babasahin ko lang, gagamitan ko lang nito. Pero yung degreaser, mas maganda nga pala, no? Ah, ayan. Ako, nagtalsika na sa damit ko, ah. Anyway. Ayan. Babawasan lang natin yung mga dumi dito, no? Ito naman sa kabila. Wow. Teka, papalit muna ako ng damit kasi panlabas ko to, sayang naman. Kaya lang, maghubad na naman ako ng gloves. Sige, okay na yan. Saan natin punasan? Yan. Kita nyo mga kainags, ano? Sasabunan pa natin mamaya yan. Tanggal lang natin ang ano, mga degreaser. Yan. Alright. Okay na yan, ha? Diba? Oh, itong isa naman, oh. Oh, tanggal ka agad yung mga ano, matitigas na ano, ng mga oil, mga kalawang. Oh, tanggal ka agad, oh. Wow. <laughs> Sabon na natin mga kainags, ano? Ito meron tayong ano rito eh. May sabon tayo dito, no? Ganyan yan, gaganyan natin yan, no? May sabon. O, diba? Mas malinis na siya ngayon, no? Wow, o, diba? Mas okay na siya ngayon kaysa kanina, diba? Ah, nasabunan natin yan. Baligtarin na lang natin. Ah, tsaka dito sa isa. Oh. Tapos ito naman. Tsaka to. Ito yung ano, no, yung mga sebo na bumabagsak doon sa barbecue grills natin. So nagpalit na ako ng damit mga kainags, ano. So dito galing yan, no? Dito galing. Dito natin kinuha yan. So pag nagba-barbecue kasi tayo, doon sa mga hindi lang naman nakakaalam, syempre pag bumabagsak yung sebo, yung grease ng barbecue natin, dito bumabagsak yan. At ito yung sa, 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 sumasambot. So ito na yung oh, kapal ng grease, no? Yung mga mantika ng mga barbecue natin. At tinatanggal lang natin, ano. Ayan, oh. Tapon natin.
So ito na siya ngayon mga kainags, ano? Malinis na siya, no? Malinis na, okay na siya. Oh. Hindi na ano, ano kumbaga kaaya-aya ng pag-barbecuehan. Yan. So syempre testingin natin yung tangki natin. Testingin natin bago natin ilagay lahat. Ito na ilagay natin dito. Yan, lahat yan. Ano na natin. I-high na natin. Yan. Tapos saka natin. Yun. Umana na. Yan. So may apoy na to. Kung nakita nyo, may apoy na, no? May apoy na rin yan. O, di ba? So meron na rin apoy ito. To, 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 meron na rin. Nakikita ko. Meron na rin apoy yun. So, okay. Pwedeng pwede natin mag-barbecue mga kainags. Bibili tayo ng bangus mamaya. Tapos barbecue tayo, di ba? Kasama ang family natin. So, babalik ko na yung mga nilinisan natin mga ano. Patayin na muna natin to. At least gumana na siya. Di ba? Alright. Ayos pa, no? Sana yung gas niya tumagal pa. Kasi yung ano niyan, yung gas niyan, nabili kasi namin to twenty nineteen, June twenty nineteen. So yung gas niyan, hindi pa napapalitan mula nung binili namin noong June twenty nineteen. Okay na siya mga kainags, no? Malinis na. Okay na, sarap tingnan, no? Ganda tingnan ako, ang sarap ng mag-barbecue dito. <laughs> Tingnan nyo, hindi na kinakalawang, oh. Wow, bagong-bago. Yan, so abangan ang susunod na kabanata sa pagbabarbecue natin. Takpan muna natin yan at yung mga kahoy. Yung mga kahoy na yon mga kainags, ano, yun naman muna, yun naman muna ang ilalagay natin sa truck natin dito. Para kung sakaling may time tayong itapon to, itapon na kaagad natin, ano. Yan. So ito yung luma natin, ano, no, yung barbecue grill plate. Ayan, no, kalawang na. So lagay na natin doon. 'Di ba? Hangga't may oras, lagay na natin. Malinis na, no, mga kainags, wala na yon. Ito, tapon na natin mamaya-maya. Tapos gusto ko magbawas dito, bawasan natin to. Ay, hindi na muna, wag na muna. Kasi hindi ko alam kung merong bayad yung ano eh, yung mga hindi branches ng puno, ano. Ah, yung kasi, yung mga kahoy na nilagay natin dyan, yun yung cabinet na giniba natin. Hindi ko alam kung merong bayad yon. So yun na lang muna. Kung sakaling may bayad, okay lang. Eh, dalhin na rin natin to, no. Tapon na rin natin to. Kung sakaling magbayad tayo, eh, at least kasama na tong mga to. Eh, di-declare naman natin yan, no. Sabihin natin na meron tayong balde. Ilagay natin dyan.
Hay, salamat sa Panginoon. Tingnan nyo, ang ganda na, linis na, no? Kasi bala ko rin putulin yung stump natin doon sa harapan ng bahay natin, yung uh, maple leaf tree. Sarado ko na muna to, baka maka, makalabas na yung mga aso. Hindi, ano ko muna to pala. Isara na muna natin to. Yan. Ay. Ano saya? Isama na rin natin yung ano, no? Isama na rin natin yung mga basurang uh, mga pinag uh, tatatapon ng ating bunsong prinsesa rito, mga kainags. Di ba dito natin nilagay? Yan. Doon sa mga hindi nakapanood, di ba naglinis siya ng bahay natin, ng kitchen natin, pati yung salas natin. Andito yung mga basura. At isasabay na natin doon sa mga ano, itatapon natin kahoy. Yan. Sigura, sigurado this time magbabayad na tayo. Kasi hindi na mga branches ng kahoy yung itatapon natin, eh, no? Ay, nako, mga plato, plastic, kung ano-ano yung mga nandito. Ayan, no, tingnan niyo yung mga pinagtatapon natin, ano, mga basura na sa bahay natin, ayan, no. Ano ba tong mga to? Hindi ko na alam, eh. Halo-halo na. <sighs> Pwede naman natin ano yan, pwede naman natin uh, ilagay doon sa black uh, container natin. Kaya lang mapupuno ka agad. Eh, di ba nabanggit ko nga sa mga vlogs natin previously, yung kuhaan nitong basura ay every two weeks. <laughs> So, matagal pa. Eh, meron tayong basura araw-araw. Ayan na. Yung mga laman nito. Eh, mga laman yan eh. Ano ba dito? Baka makalimutan pa natin eh. Nako, eto na oh. <laughs> Ayan na. So, tanggalin na lang uli muna natin dito yung takip niya para may salpak natin doon sa dulo. Ah. Yan. Yan, so dito natin lalagay oh. Sa dulo. Tapos yung mga bakal natin, ano yung mga bakal natin, ano. Yan. Ah. Mga babasaging baso. Pero wala namang basag, walang basag na, walang broken glass dito, wala. Lagay lang natin dyan para <laughs> ready na. Yan. Ito pa.
Ito mga ano naman to, mga damit. Mga damit, sapatos na luma. Yan, pati itong ano, pati itong ating uh, lumang trimmer, tapon na rin natin, ano. Tagal na nito sa akin. Seven years. Seven years in service, tapos nasira na siya. Pero bumili na tayo ng bago, di ba? Tapon na rin natin to make sure walang battery. Yan, maraming salamat sa serbisyo. Mm. Tingnan muna natin yung mga raspberries dito. Baka nandito yung may-ari, ah. <laughs> Ang kapitbahay natin, ano? Ah, wala, wala, wala. So ito na yung bulaklak. Oh. Yan na, yan na yung magsisimulang mamulaklak, mga kainags. Ayan, oh. Yan. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. Yan. Pagka namulaklak yan, at nagbunga na, at nahinog na, sigurado, yari kay inags yan. <laughs> Yan. Check natin yung cherries naman doon, yung cherries, check natin. <laughs> Sinosurvey natin yun, no? Pamira, mandurugas talaga eh, no? <laughs> Ganyan yung mga style ng mga mandurugas, kunwari dadaan-daan lang eh, pero lilingon-lingon. Tinitingnan yung mga prospect na gustong dugasin yan. <laughs> Ay, ito maliit pa, wala pa to. Ayan, oh, maliit pa. Yan yung mga bunga. Oh. Uh, wala pa yan, wala pa to. Ito yung mga lumang bunga niya dati, yung mga dat last year na bunga na tuyot na. Yan, oh. O, tara na, tara na. At least alam natin, ano, tagal-tagal pa. <laughs> Mga dalawang buwan pa siguro. Pero yung raspberries, mga second week or first week ng July or baka katapusan ng June, pwede na madugas yan. Yeah. <laughs> Tapos sa uh, nga pala mga kainags, ano, uh, yung di, nagtapon tayo ng, bas, ng mga ano kanina, di ba, ng mga kahoy. So yung subscriber natin doon na nagtatrabaho doon, sabi niya sa akin, uh, kaya daw walang bayad yung mga branches na mga puno na tinapon natin doon kasi daw ginagawa nila doon, parang ginigiling nila, no, ginagawang pataba, ganun. Uh, yun daw yung mga binibenta sa Home Depot, Canadian Tire, na mga, yung mga binibili natin sa Costco, yung bumili tayo ng lupa, di ba? Parang ganun daw giniling yun. So nire-repack, parang uh, dinadala nila yung mga branches na dinala natin doon sa mga malalaking mga eco station dito sa Edmonton. Diyan yata malapit sa may Elk Island. Nakalimutan ko na, may mga binanggit siyang dalawang uh, eco station na malalaki. Doon daw parang ginigiling. Uh, tapos uh, yung mga gustong kumuha, libre daw doon, mga kainags, ano, libre daw. Pero yung iba naman daw, nire-repack, yun yung dinidistribute sa mga Home Depot, tapos binibili natin. Katulad nito, papakita ko sa inyo. Uh, meron tayo rito, eh, bumili tayo sa Sa Costco nung nakaraan. Yan, ganito ah. At ganito, ganito. Kung di ako nagkakamali, no? Ganito yan. So, nilagay, nirepack nila. Once na nirepack na nila dyan, may bayad na yon. Pero sabi ng subscriber natin, pagka doon ka raw kumuha, malapit daw sa may Elk Island yun eh. Mga, mga malalaking eco station. Libre daw, libre daw. Yun ang sabi sa akin, ano. At least alam natin kung saan napupunta yung mga branches ng punong kahoy na dinadala natin doon sa eco station. Maraming maraming salamat sa panonood mga kainags, ano. Uh, magpapalit na muna ako ng damit. Kung napansin nyo, ito yung damit na sinuot natin nung nagpunta tayo ng eco station, tapos nagpalit ako ng damit, tapos naglinis tayo ng grills natin, tapos nagpalit ulit ako ng damit. Ito na rin yung sinuot kong damit para total madumi na rin lang naman, maliligo na ako ngayon. Isang hindi na tayo magpapalit ng bagong damit. Naku, marami tayong lalabahan. Kaya ito na rin sinuot ko ngayon para isang dumihan na lang. So ngayon hubarin ko na to, maliligo na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga kainags. Thank you very much.